Siya si Tatay Judy na taga Sagay City pero nakatira ngayon sa kanyang kapatid sa Hacienda Lanutan Pison Talisay. Na stroke po siya, nakalahati ng kanyang katawan at hindi na rin siya makapagsalita.
Bing, ha? Ano pangalan niya gani, Bing?
Si Chody, Chody Banay na sa to.
Jude. 50, 52 years old siya.
Mm. No.
So, ito yung kapatid ni Bibing na nangailangan ito ng tulong.
Gahibi na sa dayon.
Ahay.
<laughs> Hibi na sa.
Ahay, pasensya na po. Umiyak siya.
Oo. Hibi na sa dayon kasama na sa.
Ahay. Okay, pasensya na po. I-try ho natin.
Imo nga ano? Hindi pa paano yung nawang tabuni na kay ginabidyo.
Ay, mahibi man ko, Bing.
<laughs>
Manong niya pahibi mo man ko. Ay, ah.
Ay, hibi na sa dayon.
Papa, naiyak pa ako.
Bakit? Umiyak ka, tay?
Gaibi na sa dayon daan kung maano saya. Mm.
Bilang mo ng gamot ng araw.
Mm.
Ay, naiyak ako, naawa ako sa ganitong sitwasyon ba na
Mm. Sa daan kahambal.
yung sa anak pala ni tatay, sa
Ya, ito ito.
Oo, sige to ah.
Mga alas 9, alas 10 siguro.
gusto mo siyang bisitahin, ito yung tatay mo,
Oo ah.
Yung tatay.
oh.
Oo, salamat kung oo
Hindi lang mo.
Bisitahin mo lang din dito.
ah.
Eh, masaka ko sa... No!
Babaw?
Mapa.
Mapa?
Oo, mapa.
Mm. Mm.
Oo, bang ano kami dyan? Ano tayo sunod adlaw tayo, dalan ta ka bulong.
Kami lang nga ano. Mm. Mm. Bibi na sa'yo dayon niya pagka maano niya.
Mark, itong tatay mo, oh. Tingnan mo, bisitahin mo dito. Maawa ka sa sitwasyon ng tatay mo. Pasalamat ka, may tatay ka pa. Panoorin mo tatay mo, bisitahin mo kahit minsan. Alam ko, naghihintay din sa'yo to.
Mm. Abi, abi.
Ano ang ano niya sinibingaw? Anong ano niya? Ang kamot niya?
Hmm?
Ano bang ano niya ni? Ang kamot niya?
Nang ang sa tiil?
Ano?
Ang amlodipine amo nang inainom niya lang eh.
Pero anong hindi magalaw niya? Ining left?
Ang piyak nga side ang diriya, ang ano ni,
Ah, body.
Ah, naigi siya.
ang wala, wala. Ang tiil ng piyak amo nang doon.
Pero makalakat man siya kahit papano.
Kalakat ang pihak lang kung may wala sa sungkod, matumba siya eh.
Sagnoy ang piyak.
Maano pa yan kahit papano, magalaw-galaw, ma-therapy, maano siya,
Masagnoy. Therapy,
Oo.
diba? Oo.
Mga pakuan pa na.
Ah, hindi siya makasalita ng ano.
Hindi sa kambal.
Ah.
Gasinyas na sa kung anong pangayoon niya sa akon.
Uh-huh.
Sinyasan ko na sa makao.
Yung kapatid niya kung saan siya nakatira ay hirap din sa buhay. Kaya laging naghahagilap ng pambili ng kanyang maintenance na gamot na kailangan niya araw-araw. Kaya ganun na lang ka-emosyonal si tatay kanina nang mapag-usapan tungkol sa kanya. Yun nga siguro na feeling niya na wala siyang magawa sa buhay niya. At sa mga may mabubuting puso na gustong tumulong kay tatay kahit sa kanya lamang na maintenance na gamot, malaking tulong po ito para sa kanyang agarang paggaling. At pwede na siya magsimula ulit.
Muna ang gamot. Ilang muna kami, may fee mo ron.
<laughs> Ay, salamat.
Ang dagdag lang kahit pang snack niyo, ano niya.
<laughs> Oo, ay. Bakal ko niya pagkaon. Ay, kay sa gutumon sa luyag makaon, way kuya no.
Oh.
Sa gobra ko das.
Oh, may malakas na.